Good morning, guys. Bali, dog grooming tsaka delivery kami ng pet shampoo kay Ma'am CG. Bali, magpapagroom sila sa akin tapos bumili sila ng isang galong pet shampoo for only 200 pesos. Guys, free deliver na po yan around San Jacinto, Manaoag, Mapandan, Mangaldan, kahit saan ka man. Pagka naubos mo ito guys, tago mo lang yung galon dahil sa next na bili mo ay 180 na lang po siya. Tulad ng dati, free deliver pa rin siya. Si Ma'am CG po pala ay from sa San Jacinto, sa San Roque. Ayan, si Ma'am CG po ay meron siyang business. I-promote na din po natin. Ilagay ko na lang po dito sa video ko yung kanyang price list. Bali, ang kanyang business po ay yung mga eye extension, yung mga may mga design, tsaka eyebrows, yung mga may design na ginagawa niya. Tapos sa nail art, yung may mga design. Ayun, tulad ng sinabi ko po, ilalagay ko po dito sa video yung mga price list niya. Magaganda po yung kanyang gawa. Nag-home service din po siya sa mga around San Jacinto dyan or Manaoag na malapit sa kanya. Pwede nyo po siyang kontakin. Nilagay na rin po natin yung kanyang Facebook account dito. Ayan po. So maraming maraming salamat po. Yung sinasabi ko sa inyo kay Ma'am CG. Sa mga gustong magpa-eyelashes sa kanya, ayan po yung kanyang ino-offer. Ayan, o. Nag-home service din si Ma'am CG. Pwede niyo po siyang kontakin dyan. Ayan. Ayan o. Nag-home service din po siya. Ayan yung mga presyo ni Ma'am CG. So, nag-aral din si Ma'am CG. Hindi yung inano niya. Talagang pumasok po siya sa mga ganyan. Ayan. Pwede niyo po siyang kontakin dyan. Ayan. Maraming maraming salamat po sa mga gustong magpaganda. Ano yung volume, open eye. Ayan o. Gaganda ang gawa. Ayun, before, dog grooming kami dito sa may Malasiqui. So ito yung inispot ni Raymark Ramos. Yan, siya ang nag-shoot dito. Bari, regular client ko na rin po to sa grooming. Ayan. Ito yung mga puppies niya guys, oh. Ayan.
Apat yan. Ayan, oh. Ang gaganda, oh. Lalaki, lulusog. So, ayun, balik muna kami sa dog grooming. Ayan. So, mamaya, tignan nyo na lang. Malinis na to mamaya. Nanganak bukas siya. Ayan. Hindi mo muna pinag-groom.
Diba? Padukol.
Yan. Yan, tropa. Yan, malapit na po tayo matapos, guys. Yung kaninang matad. Malinis na. Yan na po, pinapaliguan na po ni Paring Tisoy yung kaninang matad. Okay na po siya. Ayan po, si Pare Tisoy, talagang kumikita ang pangkabuhayan. Pare Tisoy, puntahan nyo lamang sa Barangay Anulid, Sitio Paradise. Magpapainom daw siya mamaya. <laughs>